Hello Brotherhood! Lumapag na naman si Beenson sa Kidlat S M P Season two. At kaya welcome back sa aking YouTube channel. Kaya kung di ka pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe ka na. And ang aking mission ngayon ay, ay ano, kumbaga, Creeper, layuan mo ako. Hindi pa ako nakakapagsimula. Gusto mo na agad sumabog mukha mo, ha? So sana makakuha tayo ng patatas ngayon, at the same time village na rin. Wala niya. Anong ginagawa ng mga pillager dito, men? Kita nyo yan guys, ang dami. Ayun. May kapitan pa. Anong ginagawa ng mga yan dyan? Oh my goodness. So ay, ang plano ko ngayon pala yung uuwi na nga pala ako sa positive seven hundred. Ano? Ang kaso, may mga mobs dito. Let's go back to positive seven hundred sa aking base. I will be back.
So guys, nakabalik na ako and may nakuha po akong patatas na kay innotheminer po. Nakita ko, nadaan ako yung base niya, pauwi ako and ang dami, wala talaga akong makitang potato eh. So magpapaalam na lang po ako sa kanya, no. Kasi may lahat ginawa ko na, walang village. So may nakita ko meron siyang potato farm na hindi pa na-harvest, ang dami naman nun. Kumuha lang ako ng mga ilang piraso, tapos tinanim ko naman, tinanim ko na lang ulit. Thank you, Ino, thank you, Ino, thank you, innotheminer. So may potato na tayo, papadamihin na lang natin yan. So siguro para ganito to, ano, I will be back na lang.
So ito guys, papatagin ko muna yan. Then I will be back na lang.
So,
So guys, napatag ko na.
so napatag ko na pero hindi ko dyan ilalagay yung farm. Trip ko lang patagin yan, pero wala, di ko dyan ilalagay yung farm. Dito ko lalagay, ay syempre. <laughs> So let's start na siguro simulan to, no.
So magkakarap muna ako ng mga slabs dito kasi isa yun sa mga pangangailangan natin sa ngayon. Kasi dyan muna tayo magsisimula kasi marami akong ano eh, mga deep slate na bato. So simulan ko na tong farm na to. So siguro aalisin ko na lang muna tong mga to, yung mga farm ko kasi hindi ko naman, kasi dyan na rin natin ilalagay, men, para di na natin aapak-apakan yung mga <laughs> dirt, di ba? Sa mga nakaka-relate, alam niyo na kung bakit.
So dito ko na lang sisimulan. And simple, ano lang to, tatawagin ko tong Simple Starter Farm. Simple Starter Farm, man. Saan, saan nyo makikita yun? Dito lang. <laughs> Joke lang. So, basta ganyan lang, ganyan lang, pabilog, pa-square lang siya na parang iisa lang yung tubig. Ano ba? Kanina pa yung slabs na yun, ah. So, let's do this by just din, yan. Lalagyan ko siya ng hagdan, syempre. May, may anger issue yata sa akin. Tingnan nyo. Lagyan na lang ganun. Then, da, siguro tatlo na dito. Then, lalagyan na lang natin ito ng mga dirt dyan. Yan. Napakahalaga ng may farm talaga, no? So, let's, let's just buy digging, buy, ano. Ayan na nga, di ko na alam sinasabi ko, pero alam nyo na. Nalalagyan ko yan ng dirt. Then, pagkalagay natin ng dirt, pwede na tayo nating taniman. Eh, yeah, may farm na tayo. May farm na tayong starter na maganda naman para sa akin kasi gawa ko yan eh, di ba? May natitira pa pala dito. So, let's just buy this, buy. So, now, we can... Oh my god, dikit pala sa farm yun. Oh my god. Oh, oh, sambang da. Ako nagawa ng cow farm na yan. Tapos hindi ko alam kung saan yung exit tsaka entrance. So siguro tatanggalin ko na lang to dito. Ayan, man, para may space silang hindi sila magkadikit. Pangit naman pag ganun eh. So ayan, ganyan lang yung gawin uli natin sa ngayon. Lalagyan natin ng blocks dyan, nang sa ganun eh may border naman. Ang pangit naman kung walang ganyan. Ayan, makikita nyo naman ang ganda niya, no? So siguro lagyan natin ng, oh ma. At laging si ganun, lagi ako nakaka-place ng blocks. Lagyan natin ng parang design dyan na ganyan. Then, dyan natin lalagay yung torch. So yan, pag napatong na natin yan, pwede na tayong mag-farm. Pwede natin yan lagyan ng it's good na. Pwede natin siya lagyan ng fa... Pwede na natin silang lagyan ng ano siguro. Yan. Tubig. Tapos lagyan-lagyan na natin ng farm. Paulit-ulit eh no. Sige. Siguro kung may time pa tong video na to, sana makagawa din ako ng sheep farm and at the same time makapag-mine ako siguro. Kung makapag-mine ako. Or off-cam na lang siguro kung sakaling humaba tong video na to. And yeah, it's done na. Lagyan na natin itong mga patatas natin.
Natapakan ko pa, pero ayos lang kasi konti pa lang may patatas natin. Papadamihin pa natin yan dyan and lagyan natin yung dirt dyan pan. And yeah, it's good na. Just a simple farm that I made. So, hindi, wala akong kuha-kuha dyan sa YouTube. Kumbaga naisip ko lang siyang parang magiging maging maganda kung ganyan yung itsura niya, no? So, yeah. Nasaan na ba tayo? So, siguro gawa pa. Guys, naisip ko. Medyo pantay na lang natin to. Pantay-pantayin pala natin kasi ang pangit ng itsura kung di ko naman papantayin yan. Kita nyo kanina, hindi pantay-pantay, di ba? Yung mga lining-lining. Alisin natin yan, hindi yan pwede dito. Dun ka, shoo, shoo, shoo. Ashoo. So, ang bala ko naman ngayon ay ano. So, gawa uli ako ng panibagong farm pero yung wheat naman ngayon. Medyo kailangan lang natin ng time dito, guys. So, thank you pala sa na-, naging tropa kong si Jacob P H. Isa siyang YouTuber din, guys. Kung hindi ko nakasubscribe sa kanya, i-subscribe niyo siya dahil napakabait niyang tao, no. Pati na rin si Jelboy may P H ang nagsali sa akin dito sa ano, sa Kidlat S M P, pero ang nag-invite sa akin ay si Jacob. So, ang bababait yung mga yan. Kung hindi kayo nakasubscribe sa kanila, i-subscribe nyo sila kasi mabubuti nga silang tao, no. So, ang bala ko naman ngayon is ay ang ano, at paulit-ulit, di ko na alam kung ano ang aking sinasabi, pero ang kailangan kong gawin ay another farm. Pero bago yon, matutulog muna ako kasi hindi pa ako natutulog sa real life. Sorry, joke lang. So, tulog muna siguro ako. Dito ko lang siguro lalagay yung aking farm, no? Yeah, good night. And good morning. Ang bilis. So, gagawin ko na yung mga pa-, farm ko muna, no? Ganun lang rin, guys, tulad nung isa. So, alam nyo na kung ano magiging itsura nito. Kung sakali, ano. I will be back na lang pag nagawa ko na to. Let's go.
Yan, may nag-iwan pa ng kalat dito. Hindi, hindi ko na pala kayo babalikan kasi mabilis lang naman to. Yan. So, sugarcane farm pala yung gagawin ko ngayon. So, alam ko may mga sugarcane naman ako eh. So, ang gagawin ko lang ngayon ay sugarcane. Tapos, siguro kung may time pa talaga nga uli. Kung may time pa nga uli. Ano ba? Hindi ko maintindihan sinasabi ko. Oh my God. Bakit may bato dyan? So, dito na lang siguro tayo, ano. Gagawin yung sugarcane farm na nga. Kasi nakagawa na tayo ng wheat farm. Wheat farm. Nakagawa na tayo ng wheat farm and potato farm at the same time. Sugarcane din. So, di ko na napakita. So, ito nga, parang tulad rin siya ng wheat farm at potato farm natin yung design niya. Pero ito, iba kasi sugarcane to eh. Hindi man pwedeng pareho sila ng itsura ng platform. So, kaya iba to. Iba to ang kamao. Jack and Point. Nakuha mo, may, gawa mo to infinite water. So, ito tips lang to sa mga ano po. Ha, sa mga hindi po nakakaalam lang po. Ayan, dalawang water lang din. Pwede na kayong gumawa ng infinite water sa mga sugarcane farm nyo. And sa kahit anong farm na kailangan ng tubig. Ganito lang yung gawin nyo. Dalawang tubig lang yung kinailangan ko dito. And nakagawa na ako ng infinite water na para maganda rin yung itsura niya. Ayan, unlim-, unlimited na yung unlimited na po yung aking ano, tumagos. Ay, hindi. Akala ko tumagos siya, hindi pala. Bakit tatagos? Eh, Minecraft to, may blocks na nga eh, di ba? So, ayan. Tapos na. So, lalagyan naman natin siguro dito sa gitnang to. Lagyan natin ng stairs din, I think. Ayan. Tat-, tatluhan na rin sila. Nang sa ganun, eh, hindi baduy tignan. And yeah, lagyan natin ng blocks dito. Oh, ano bang ginagawa ko? Bakit nagkakalat agad ako? Oh my goodness. Pagpatuloy lang natin itong laging gantuhin, no? Yan, nalagyan natin siya ng border. Pero, yun, di ba sabi ko sa inyo, katulad na katulad siya ng potato farm and wheat farm. Pero iba lang yung itsura niya kasi nga sugarcane siya. Pero pareho lang sila ng itsura. Pero magkaiba sila ng itsura. Hindi ko alam yung sinasabi ko.
So, yan, patong na natin yung sugarcane dito. Dahil sa tag twenty ng dirt, forty-one yung magagastos kong sugarcane dito, I think. forty-one yung malalagay kong sugarcane dito. And dito pala, ano, bawal pala. So, lagyan na lang natin dito ito ng blocks. Nang sa ganun, eh, parang lalagyanan siya ng torch. Yan. Okay na. Oo, oo. Ba't ko ba sinisira yung dirt? Pwede mong ipatong ko na lang ng blocks dun. Dami ko pang kaarte na ginawa. So, lagyan lang natin ulit ang sugarcane dito. Ayan, ayun nga sinasabi ko sa inyo, di ba mga big brain na galawan. May farm na tayo ng sugarcane, hindi na ako problema sa papel. So, ayan, tapos na ang aking sugarcane farm. It's basic lang, lagyan natin ng torch dito. Nakita nyo naman guys kung paano, kung gaano siya ka-simple and kung gaano siya ka-basic na parang at the same time kahit basic siya, eh meron tayong source ng parang ngayon may mga source tayo ng ayun, dahil nagpakita tong wait, dahil nagpakita tong sheep. So ang next project ko, dahil may time pa tayo, is yeah, alam nyo na, sheep farm, man. So siguro ganito lang rin yung gagawin ko guys. Ayan, makikita nyo yan, katabi lang nan katabi lang na itong sheep cow farm natin. And ganyan rin yung itsura niya, parehong pareho lang sila ano. So yeah, bakit may baboy dyan? Hoy hoy hoy, ikaw. Hmm. Sige, naawa ko sa'yo. Diyan ka na muna. Naawa ako sa baboy na yun. Sige, diyan ka muna, Peggy boy. So yeah, I will be back na nga lang ulit pag nagawa ko na yan. And yeah, tapos na siya. Sabi ko sa inyo eh. Ayan, ganyan lang. <laughs> Napaka-basic, diba? So, this is the time to find sheep. So, asan kayo? So, pag nagpunta tayo sa medyo malayo-layo, may mga mag-i-spawn na mobs doon. Mobs, mga mag-i-spawn pala mga farm, mga ano doon, tulad ng baka, sheep, yan, may mga mag-i-spawn dyan. Tingnan nyo. Maya-maya pag nakapunta tayo doon, may mag-i-spawn dyan. So, hana, lakad-lakad lang tayo dito and may makikita tayo dyan. Ayun. What? Ba't parang wala siya kanina dyan? Ako lang ba? Pero parang di ko siya nakita. Siya, sige, dahil dyan, dito ka na sa akin. Ikaw ang magpapalalago ng mga angkan ng mga tupanot na magiging angkan pala ng mga tupanes na magiging tupanot. So, I will be back para hanapin ang iyong asawa at nobya, ano? So, dyan ka lang. I will be back by just putting torch in it.
And yeah, tulog muna, tulog muna bago. Wala, ayun lang talaga yung punchline. Tulog muna, ayun lang. Corny. Ay, may nakita akong, so ikaw, may kapatid ka na sa araw na to. May nakita akong magnanay, man. Ewan ko ba kung tatay yan o nanay. So, kunin na lang natin. And yeah, magpadami na kayo. So, ikaw, kumain na kayong dalawa. Hindi, sa'yo na lang tong isa kahit wala kang partner. Bukas meron na. And yeah, it's done na pa na. Yeah, it's good. Then, ang dami ko nagawang progress ngayon, no. Nakagawa tayo ng potato and ano, wheat farm. Then, so, bago ko pala tapusin tong video na to kasi medyo natutuwa ako sa progress ko, papakainin ko muna tong mga cow ko dito. So, oh, baka makatalon sila. Uy, uy, uy. <laughs> Makakatakas pa yung iba. So, ang dami ko nagawa sa araw na to, no? Tulad ng sugarcane, dalawang farm and sheep farm na rin. Medyo natutuwa lang ako. So, kamusta kayo dyan mga tupa na? So, kasi itong bahay na to, pa-, papagandahin ko yan, man. Itong lugar na to. Lugar to ni Beenson na papagandahin ko. Lugar ko pala ganun. So, ang dami ko nagawa ngayon, ah. So, it's good. Progress for now. So, yun lang muna guys ang araw na to para sa isang video na to. Na sana naman ay nag-enjoy kayo. Kung nag-enjoy nga kayo, mag-subscribe na kayo sa akin kasi bibigyan ko kayo ng mga video sa mga susunod na araw. Kaya sana na ay nag-enjoy nga kayo. So, mag-iingat kayo palagi. Andito lang ako, si Beenson, para sa inyo. So, sana suportahan nyo. So, I will now rest. And kita-kita tayo sa susunod na Kidlat S M P Season two video. Let's go! Bye-bye sa inyo.